Walang pira. Galing Manila, walang pira. Oy, Pre Tangkol. <laughs> Long time no see. Ngayon ka lang nakarating, Pre Tangkol. So, balitaan ko. Nakarating ka na galing Manila. Sus, <laughs> talaga yung Manila naka ano? Nakaka ano ba? Nakakainggit kasi lalong pumupugi, pupuputi at saka napakagwapo mo, Tangkol. Six, six, mo tayo. <laughs> Musta Manila, Pre Tangkol? Musta?
Ah, okay lang. Medyo mainit.
Mainit sa Manila.
Oo, kaya umuwi ako kasi ang init doon eh.
Ah, ganun pala. Umuwi ka kasi ang init doon sa Manila. Oh. <laughs> Pre, <laughs> napakabuti na umuwi kayo, pre, dahil may naiwan ka dito, pre. Bago ka pumunta ng Manila, pre, may nakalimutan ka.
Ano ba yung naiwan ko dito, pre? Wala man akong iniwan dito na ano, pagpunta ko ng Maynila. Wala akong naiwan.
Ano ka ba, pre? Ang dali mong nalimot.
Wala akong naalala, pre, na may naiwan ako dito.
Pre, ang bilis mo namang nakalimot. Pre, paalalahin lang kita. Pagsimula mong gumikan dito sa atin, papunta ang Manila, ito pre, humiram ka sa akin ng pira. Tapos, yung pira na hiniram mo sa akin, yun pala ang binili mo ng ticket para makapunta ka ng Manila. Hindi mo yan natandaan?
Wala akong naalala.
Bilis mo namang malimot.
Wala akong naalala, pre.
Wala. Be, pre, be. Bayaran mo naman ako sa hiram mo. Pira.
Wala akong naalala, pre.
Eh, ibang rason na yan. Gusto ko nang mabayaran yung ano mo sa akin. Nahiram mo sa akin na pira.
Wala talaga akong pira, pre.
Walang pira. Galing Manila, walang pira. Ano ka ba dyan?
Ang gusto mo, kung gusto mo, pre, sa'yo na lang tong bag ko, pre, at saka kan, itong plas, nasa laman ng plastic at saka laman ng bag ko. Sa'yo na to kasi wala akong pambayad na pira sa'yo eh. Oh, pati itong kuan ko, shid. Ang mahal-mahal niyan eh. Gina, uwi na ako sa bahay namin. Hinihintay na ako ng
Oh! Lumakad ka na! Lumakad, alis na! <laughs> Parang ako na yung galing sa Manila. Ay, <laughs> nako, naisahan ko sa Tangkol. <laughs>
Yo, what's up mga kabunal?
Yes, up!
Shout out today. It's time to shout out today. Oh, shout out ni Welvin Casillo ug ni Herm, special someone day.
Okay, okay.
<laughs> May special someone pa sa Tangkol, oh. So mga kabunal, so it's time to shout out. Ah, mayroong magpa-shout out sa atin dito sa Negros Oriental. Tapos yung iba sa iba't ibang mga ano, mga probinsya. So shout out pala kay ano, Glaiza Balbon Pio.
Piho.
Pio, ya, diyan ah, ano sa Kakiko, Tindira sa Kakiko yan. Tapos si Ryan Villares doon sa Aloka. Tapos si Jed Reyes Saicon, shout out pala Jed Reyes Saicon. Si Martin James from Bayawan City, shout out Martin James. Si Aba Yos, shout out. Then si May uh, Pacaldo from Fatima, shout out sa mga pat, uh, taga Fatima dyan na followers namin. At saka yung si uh, Subiti Rokina from uh, Bayawan City. Then si Marichel Calibo Carabandes Gonzaga, shout out sa iyo ma'am. At saka si N M Milaflor, Milaflor M N V Milaflor from Tanjay City.
From Tanjay City.
Shout out mga idol, Bunal.
Bunal.